Gagawin in case po na may mga cracks na, unusual cracks na po ha, may mga uh, agaran namang aksyon na gagawin yung ating uh, provincial government. Anyway, I heard po ang ating provincial government dito sa South Cotabato, meron na po tayong uh, hazard map. Ibig sabihin po, na-identify na po yung mga flash flood and landslide prone areas. Kamusta naman po, uh, in general, engineer, yung implementation po natin ng mga uh, flood control structures natin dito sa probinsya ng South Cotabato?
Okay, um, yung mga flood, uh, flooded areas natin po is uh, identified na po siya together with P D R R M O natin na pinangungunahan ni Sir Rolly Don Cuenca Aquino.
Mm-mm.
Identified na po yan siya, ma'am. And then every time na meron tayong uh, heavy rains, um, normally yung mga heavy equipments natin naka-standby na siya. And then yung mga operators natin naka-standby na rin. Kasi nga, uh, isang tawag lang po coming from the L G Us, from Tantangan, Koronadal, or sa iba pang mga, mga municipalities natin, magdi-deploy po talaga tayo ng mga heavy equipments to augment po sa mga munisipyo natin at saka sa mga, uh, sa isang syudad natin. For example na lang po sa Tantangan natin, um, ready po ang ating mga heavy equipments para magki-clear po ng mga baradong areas kasi nga doon po yung lowest level ng ating Bulok Creek.
Mm-mm.
Yun po ang nagko-cause ng mga uh, flooding sa area ng Tantangan.
Mm-mm.
Kapag hindi po natin na-cleared yun, ibig sabihin affected din po yung, yung upstream natin, babaha din po yung Koronadal City. Kaya nga ongoing po yung augmentation natin for the desilting, dredging, rechanneling, clearing. So with that, yung fuel natin, uh, other na mga requirements or needed natin during the, the response. So, uh, nandyan po, uh, twenty-four seven po na nakaalalay sa atin yan. Kasi yun po ang instruction sa atin ng mahal nating governor na kung po pwede, any time of the day na meron tayong uh, posibleng pagbaha, uh, dapat yung mga tauhan natin, yung equipment natin is one hundred percent na ready. Anytime na tatawagin, nagdi-deploy po tayo, kahit anong oras po.
Okay. So by this time po, engineer, panawagan po natin sa lahat po ng mga mamamayan po ng probinsya ng South Cotabato. Uh, at the same time, mga karagdagan nyo rin pong mga panawagan. Go ahead po, engineer.
Sige po, sa mga kababayan natin dito sa South Cotabato, uh, sa mga panahon po ng uh, tag-ulan, ipagbigay alam po kaagad sa ating uh, opisina kung ano po yung kinakailangan natin para sa agarang aksyon. Kasi nga, hindi po natin pwedeng pabayaan ang isa nating uh, mga komunidad, lalong-lalo pa, lalong-lalo na po kung malulubog po tayo sa baha. So, lahat po na aksyon natin, twenty-four seven po yan siya na naka-ready. Halos lahat po natin ng mga equipments ay uh, hindi naman one hundred percent, Na operational, but then gagawin po natin lahat na kung po pwede, lahat ng pagresponde sa lahat ng ating mga kalamidad, nandun po ang provincial government ng South Cotabato, nandun po ang Provincial Engineering Office. So sa lahat po ng mga kinakailangan ninyo, ipagbigay alam lang po at nandyan po kami para sa inyo.
Okay, maraming salamat po, Engineer, at magandang umaga sa inyo. God bless po.
Magandang umaga po. Thank you po, ma'am.